Hi ma'am, good evening po. Pwede ko po bang matanong kung anong pangalan mo?
I'm Zai.
Matanong ko sa iyo, ilang taon na si Ma'am Zai?
31 years young.
Still looking young. Anong ginagawa mo po dito sa Plaza ng Biñan?
Well, I'm from BPLO City Hall po. So, may event kami dito sa plaza kaya nandito kami today.
Matanong ko, pwede matanong sa inyo, ma'am, kumusta ka?
Happy. I can say I am happy ngayon.
Parang nakikita ko sa mga mata mo, parang hindi naman happy. Totoo ba yun?
<laughs> Happy, syempre. Actually, syempre, walang taong walang problema. Pero syempre, technically, happy ako. Family, career-wise, okay naman po.
Pwede ko matanong, anong source ng happiness mo?
Ang lalim nun ah. <laughs> Well, kasi yung happiness para sa akin, ang common kasi pag sinabi kong pamilya ko, yung asawa ko. Pero kasi from the past years, medyo madami tayong pinagdaanan sa buhay. So I think yung naging source of happiness ko is myself. Naitaguyod ko. I mean like, I survived through these years. Kaya I can say na happy ako dahil sa sarili ko. Thank you, self, for surviving this 31 years of life.
Ma'am Zai, para sa'yo, paano ba ang maging isang tunay na masaya?
Magiging tunay na masaya ka kapag you let yourself to be happy. Kasi happiness is a choice. Choice natin araw-araw kung lahat ng mga desisyon natin sa buhay. Kung anong gagawin natin, sino yung gusto nating kasama, ano yung gusto nating gawin, saan natin gustong pumunta. Kaya yung kaligayahan na gusto mo, choice mo rin yun.
Anong pangyayari sa buhay mo na kapag naiisip mo, nalulungkot ka?
Yung pinaka nalulungkot ako, ngayon pa lang naiisip ko, yung pagkawala ng mama ko. Nothing compare.
Nothing compares.
And all I can taste is this moment. And all I can breathe is your life.
14 years ago na yon. Pero pag naiisip ko siya, laging fresh, laging masakit. Bata pa ako noon, 16 years old, pero alam ko na yung buhay. Buhay na ako, naiintindihan ko na lahat ng bagay. Kaya mas masakit. Kasi yun yung mga panahon na tinatry ko palang mabuhay. Ang dami kong achievements, ang dami kong losses sa buhay ko. Wala siya. Yun yung mga mahihirap na palagi mong binabalikan. Iniisip mo na sana lagi siyang nandyan.
Iniisip mo na sana lagi siyang nandyan.
And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight.
Gaano mo namimiss yung mother mo?
Walang definition kung gaano ko siya namimiss. Kung pwede lang na hingin kay Lord kahit ilang minuto lang na makasama ko siya, hihilingin ko kahit anong kapalit. Ganun ko siya namimiss.
Ganun ko siya namimiss.
Sabi mo sa akin is 14 years na namaalam yung mother mo. Ano yung namimiss mo sa kanya? Yung mga memories niyong dalawa?
Most favorite memory ko na hindi alam ng mga kapatid ko is every time na may maa-achieve ako sa school, dinidate niya ako sa labas na kaming dalawa lang. Hindi nila alam yon. Kaya ako <laughs> ginagalingan lagi. Ginagalingan ko.
Para pag nanalo ako, may moment kaming dalawa.
May moment kaming dalawa.
And yun, ginalingan ko naman, kaso wala na siya.
Wala na siya.
So, I was just celebrating alone mula nun. Kaya every time na may ma-achieve ako, lagi akong pumupunta ng sementeryo to tell her, "Ma, nalo ulit tayo, Ma."
Sa katulad mo na hanggang ngayon di mo pa rin nakakalimutan yung pag-aalaga sa'yo ng mother mo. Sa sarili mo, paano mo to nalagpasan? Paano mo na-survive yung sarili mo sa depressed tsaka anxiety?
Siguro napaka-cliche nun pakinggan na parang andyan si Lord, ganon. Pero there was nobody talaga, kundi si Lord lang. Alam mo yung para kang tanga na wala kang kausap, na nananalangin ka na nang kinwestiyon ko siya. Bakit ako? Ang bait ko naman, masunurin naman ako, nag-aaral naman ako ng mabuti, bakit ako? Hindi naman ako humihiling ng sobra, pero bakit ako? Parang ganon, nung nawala yung nanay ko.
Nung nawala yung nanay ko.
Hindi niya ako sinagot ng biglaan. Unti-unti sa buhay ko, natutunan ko na lang na may dahilan. Kahit wala na yung mama ko, hindi niya pinaramdam na mag-isa ako. Laging may bigla siyang ibibigay sa akin sa iba't ibang paraan.
Dumating ba sa part na nag-attempt kang tapusin din yung buhay mo para makawala sa dito sa pinagdadaanan mo, depressed or anxiety sa sarili mo?
Hindi ako magsisinungaling, pero nangyari po yun ng ilang beses. Siguro baka magugulat po yung mga nakakakilala sa akin nun. Kasi masayahin po ako eh. Pero kasi parang feeling ko gusto ko nang sumama sa nanay ko. Si Lord lang din. Siya lang din yung gumising sa akin na may dahilan pa para mabuhay.
Pwede ko matanong sa'yo, kailan ka huling umiyak?
Kagabi lang, nung nagdadasal ako kagabi. Well, every time kasi na nagdadasal ako, lagi kasing taimtim. Kasi feeling ko, yung prayers kasi, yun lang yung pinaka-best na kaya kong ibigay kay Lord. Dahil hindi ako perfect na tao eh. Pero through my prayers, I always thank Him palagi. Doon ko lang siya nakakausap. Doon lang kasi ako at peace.
Dahil na hindi ka pa rin nakaka-move on dito sa mother mo, na naiisip mo pa rin siya, hindi mo pa rin siya nakakalimutan. If ever, na kahit alam natin na wala na siya, if ever na mapanood niya tong video na to, ano yung gusto mong sabihin sa kanya at last message mo sa kanya?
Unang-una, Ma, sana proud ka.
Sana proud ka.
Kasi ang hirap ng wala ka. Ang hirap, sobra. Hindi ito yung last message ko sa'yo. Palagi kang nasa mga dasal ko at saka kakayanin ko. Kasi alam ko, 'di ba, sabi mo nga, ako yung swerte ng buhay mo nung buhay ka pa. Mas gagalingan ko pa. Tsaka magkikita din tayo. Hintayin mo ako. I love you, ma.
Hintayin mo ko.
One more time, I need you now by my side.
I love you.
It tears me up when you turn me down.
Sa mga katulad mo na nagmamahal ng lubos sa mga magulang, katulad ko, yung cameraman ko, pumanaw na din yung mother niya, kailan lang.
I'm begging, please, just stick around.
So yung nararamdaman mo, syempre nararamdaman din niya. So sa mga katulad mo, anong gusto mo maipayo sa mga tao, lahat sa mga kabataan, na kasama pa nila yung mga magulang nila, pero pasaway sila sa buhay nila? Anong gusto mo masabi sa kanila para kapulutan ng aral, yung naging experience ng buhay mo?
Lagi kong sinasabi sa mga kakilala ko na buhay pa yung magulang. Kapag nakakabwisit sila, kapag nakakarindi sila, kapag lagi silang galit sa inyo, <laughs> magpasalamat kayo.
Magpasalamat kayo.
Kasi miss na miss ko nang napapagalitan ng nanay ko.
Kasi miss na miss ko nang napapagalitan ng nanay ko.
Yung bunganga na yon, yung mga galit na yon, hindi ko na naririnig. Kaya pasalamat kayo kasi nararanasan nyo pa yun. Maikli lang ang buhay. Kaya lahat ng kaya nyong yakapin, halikan, sabihan na mahal, para wala tayong pagsisihan, gawin nyo na lang. Ang pinakamahalaga, yung presensya nila, na nandyan sila, magpasalamat tayo palaging nandyan sila.
Magpasalamat tayo palaging nandyan sila. Yun.
Whew! Ma'am Sai, thank you. Maraming salamat sa napakagandang inspiration message sa mga tao. Kapupulutan yung mga message na binitawan mo. Thank you. At may mapupulot kaming aral sa mga katulad niyo.
To see me, 'cause I don't think that they'd understand when everything's meant to be broken.
Yun lang, ma'am. Maraming salamat sa maikling kwentuhan and thank you, Ma'am Sai.
I just want you to know who I